Good morning, guys, nandito na kayo ako guys sa Dalig, sa tulay na walang tubig. Good morning, guys, good morning. At ito, panibagong araw, panibagong kayod na naman. At ang ititinda natin ngayon guys, eh, yung tira pa rin natin kahapon. Dahil 200 yung dala ko kahapon guys, ito binilang ko. Nasa ano lang guys, 56 pieces na lang to guys. Kaya thank you, thank you talaga. Nakarami ako kahapon na yan. Kasabay ko sa saging guys, oh. Good morning guys, good morning, good morning sa lahat. At shout out sa lahat. At huwag niyo kalimutan, follow niyo ako sa Facebook page, Dong P. Kaya good morning guys, good morning sa lahat. Let's go. Yung tira ko kahapon guys. Yan, dalawang pakwan. At yan. Ayan guys, ipapaubos natin ngayon. Sana maaga maubos. Ay dahil yan lang. At sana bigyan tayo ng magandang panahon guys dahil nga oh, madilim guys, yan, madilim. Madilim ang kalangitan. Let's go, let's go, let's go. Tulay na walang ilog. Dito tayo guys. Naambon na guys, naambon. Let's go. Guys, sa paninda natin ngayon ay yan na lang. Ayan ang balat natin guys, oh. Mamaya pa. Ayan, hindi ako guys nakapag-video kanina dahil panay tugtog guys na naman. Ayan. Yan na lang guys, pinapaubos natin. Kaya mga kabady, thank you, thank you talaga Lord, thank you, maraming salamat talaga. At ako'y pinagbigyan mo ng magandang benta na naman, dalawang araw na. Thank you po, sana ay laging all araw-araw po para laging happy. Sabagay, hindi araw-araw Pasko. Guys, sabi ko mga saging guys, so. Let's go, let's go.